Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Malakas ang laban niya. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Supranational tayo ngayon. So, ayan nga, lahat tayo excited dahil nga ito nga ang pambato natin na si Tara Valencia ay time will come na para sa kanyang laban dito sa Miss Supranational. Yes! So, sa loob ng mahigit isang taon ang paghihintay ni Tara Valencia para sa competition ng Miss Supranational. At eto na nga guys, magsisimula na ang bakbakan ng mga kandidata ngayong taon na to dito sa Supranational. At natutuwa naman ako kay Tara Valencia kasi talagang nakikita naman natin sobrang ganda at sobrang palaban. Noon pa lang lumalaban to sa Miss Universe Philippines, sabi ko nga, ay nako si Tara Valencia talagang aabangan mo to eh. Kasi iba talaga yung datingan niya. At kung kalibre ang pag-uusapan, talagang di kalibre naman ang lola mo. At masasabi ko naman, my gosh, palaban ang beauty na meron siya. Kaya hindi ako magtataka kung si Tara Valencia ay mag-shine like a diamond star dito sa labanan ng Supranational. At hindi rin imposible na maiuwi niya talaga ang corona, di ba? So ngayon pa lang grabe na ang ingay ng pangalan ng Philippines dahil kay Tara Valencia at grabe din talaga ang suporta sa kanya. So ang tanong nga nun lahat, after na maiuwi ng mga ilang kandidata natin ang mga corona mula sa international pageant, katulad na lang yan, halimbawa Miss Eco International kung saan kalapit at, at kautudan dila to ni Tara Valencia. At tapos ayan nga, recently nanalo pa si ano si Miss Aura International, tapos nag Miss World ano Asia pa si Krishna, at eto nga si ano pa si tawag dito, C J Opiaza, di ba? Kinoronahan bilang bagong Miss Grand International. So, hindi daw ba pressured si Tara Valencia para sa laban niya sa Supranational? To be honest, ang nakikita ko kay Tara Valencia, syempre, pressured yan. Ikaw ba naman, sunod-sunod ang pagkakapanalo ng Philippines, tapos yung isa pa sa mga close friends mo ay si, ano, tawag dito, si Miss Eco, di ba? At kung hindi ako nagkakamali, nakalaban din niya si Dia Mate noon sa Miss Universe Philippines bago itong mag-Reina Hispanoamericana. At ayun na nga, di ba? Nakita naman natin si Dia Mate nag-title ng Reina Hispanoamericana. And then ito naman si, ano, si Eco, di ba? Si Alexie Brooks, eh, kadikit niya rin to. At ayun, nag-title din. At alam naman natin kung paano gumalaw itong si Tara Valencia pagdating sa pageant, kung paano to umora, kung paano to umeksena, plus yung kanyang kaibigan, di ba? Na si Krishnah Gravidez, pareha silang taga Baguio. Ayun, nag-Miss World Asia at ang ganda ng pinakitang performance sa Miss World. Kaya siguro si Tara Valencia talagang grabe yung pressure. Pero naniniwala ako na si Tara Valencia ay well-prepared at matagal niya tong pinaghandaan at matagal niya tong hinintay. So naniniwala ako na talagang lalaban to ng todo-todo at hindi to basta-basta magpapakabog ng ganon. Styling, panalo talaga ang styling ni Tara Valencia. Nakita na natin yan sa Miss Universe Philippines na talagang kumakabog talaga ang styling ng isang Tara Valencia. Pagdating sa kanyang mga eksena, makeup, ay talagang winner, di ba? Damitan, ay nako, magaganda ang mga ginagamit niyan. Kaya umaasa ako dito sa Miss Supranational ay kakabog yan ng bonggang-bongga. Talagang makikipagbakbakan at makikipagsabayan yan. And then looking forward ako sa competition, di ba? Pero ngayon pa lang, Tara Valencia, totoo ngang umi- gumagawa talaga ng ingay sa social media dahil ang kanyang video na ipin- nilabas yesterday ay talaga namang pinag-uusapan ngayon. At hindi lang yan, sa pre-arrival pic ng mga uh, page, ay nangunguna na si Tara Valencia. Si Tara Valencia na ang nakikita nilang possible na makapag-uwi ng corona ng Supranational ngayon taon na to. So challenge to eh, kasi ito yung ikalawang corona, di ba? Para sa ating bansa. Kumbaga, pag nanalo si Tara Valencia dito after Mutya Dato noong twenty thirteen, ay eto na. <laughs> Kaya ang sinasabi nung lahat, hindi kaya siya matulad kay Krishnah Gravidez na ang naiuwi ay Miss World Asia. Hindi naman siguro. So naniniwala naman ako na well-prepared si Tara Valencia at malay ninyo, siya ang mag-ano, siya ang mag-uwi ng corona, di ba? Sabing ganon, mas malakas daw yung chance ng na maiuwi daw ni Katrina Llegado ang corona ng Miss Supranational sa susunod na taon kasi nga daw yung ganda ni Katrina. Ako naman, no. Mas confident ako ngayon dito kay Tara Valencia. Si Katrina Llegado, siguro kailangan niyo munang i-prepare talaga yung sarili niya sa lahat ng aspeto. Yung tipong paghandaan niya ng todo-todo. Mm-hmm. And then, ako, para kay Tara Valencia, mas naniniwala ako na I think kaya ni Tara Valencia kasi ang ino-offer ni Tara Valencia yung fresh, di ba, ng beauty. And then, nandoon na may height. Tapos, bata. Tapos, kabugera. Tapos, reynang-reyna yung dating. Mm-hmm. Kaya lang, sana talaga, ayun talaga yung ipakita ni Tara Valencia pagdating dito sa Supranational para mas kabog talaga, di ba? So ngayon, so sa pre-arrival, nangunguna nga si Philippines, pumapangalawa naman si Venezuela, pumapangatlo naman si Brazil. To be honest, yung mga nabanggit na kandidata dito, yung pangat, pangalawa, pangatlo, ay parang mga auntie niya. Charot. <laughs> So, yan. Yung ano yung mga mukhang tiyahin ni Tara Valencia, yung mga kalaban niya dito. Kaya parang feeling ko, ay nako, talagang si Tara Valencia ang kakabog. Tsaka maganda. Ang ganda ng face. So, pang-apat si Puerto Rico. Si Puerto Rico, ganun din. Si Indonesia, parang feeling ko hindi na sila magba-back to back kasi walang nangyari sa reigning queen nila. Kaya medyo ano, maganda si Indonesia ngayon, pero parang feeling ko hindi din. Czech Republic, mm-hmm. U S A, si Guatemala, si Curacao, at saka si Colombia. So dito pa lang sa ano, sa number ten, ten si Colombia, number nine si Curacao, si Guatemala. Si Guatemala, parang feeling ko ito yung isa sa mga matinding kalaban ni Tara Valencia dito sa Miss Supranational kasi yung beauty din ni Guatemala talagang pak na pak at nako, wala akong masabi. Oo. So, sobrang ganda talaga. So, parang feeling ko, it's isa to sa mga potential na pwedeng maging Miss Supranational ngayong taon na to. Kaya mag-ingat siya dito kay Guatemala. Si U S A, parang feeling ko hindi rin. Mukha niya tong tiyahin. And then si Czech Republic, mm, hindi din. Si Indonesia, medyo... <coughs> Si Indonesia, kung titignan mo, medyo maganda din eh. Pero parang hindi ko nakikita magba-back to back. Baka magkabaliktad. Si Philippines ang manalo ngayon, tapos si Indonesia ang maging Miss Supra Asia. So, yun yung nakikita ko. Kasi nung last year, sinuwerte si Indonesia. So, parang feeling ko this year, ay baka swertehin tayo. Kaya lang ang sinasabi nila, ayun nga daw, galing daw sa Asia yung corona, kaya daw mahihirapan daw si Tara Valencia na masungkit ang corona dito kasi galing nga sa Asia. So mula sa Europe, uh, sa Africa, Europe, and ano, mula sa Up Europe, Africa, and then pumunta sa Dominican Republic, di ba? Sa Americas, then nag-Asia, and then ngayon naman daw baka sa Africa uli. Yung ganon. Sabi ko, hindi din. Depende. Depende sa ipapakita ng mga candidates at depende yan kung ano ang galawan na ipapakita ni Tara Valencia. And then si Tara Valencia nga sa pre-arrival, nangunguna na siya para sa mga ibang page. Kaya go, go, go lang. Laban lang yan. At yun nga, ako parang feeling ko, yes, nangunguna dito si Tara Valencia, pero depende yan sa laro ni Tara Valencia hanggang sa dulo ng competition. And then ayun, looking forward ako kung ano nga ba ang magiging eksena niya sa competition na to. Ang kinakatakutan ko lang kay Tara Valencia, wala naman akong problema sa kanya pagdating sa pasarela, pagdating sa beauty, sa styling, everything, wala akong problema dyan. Sabi ko nga, fresh and young ang pambato natin dito, and then parang feeling ko mas kabog ang beauty niya. Ang problema ko kay Tara Valencia ay yung kanyang communication skills. Execution, wala tayong magiging problema. Communication skills talaga. Ayun, doon may problema. But remember, Mutya Datol, hindi naman kagalingan din mag-English at hindi rin kagalingan talaga sa ano, pero nanalo ng Miss Supranational. So, tignan natin kung anong laro ang ipapakita ni Tara Valencia. Siguro ang mas magandang gawin natin kay Tara Valencia ay suportahan ng todo-todo para sa laban niya dito sa Supranational ngayong taon na to. And then of course, looking forward tayo kung ano pa ba ang magiging eksena at laro niya. Samantalang naman sa Mister Supranational naman, ganun din, malakas din ang laban ni Kenneth Cabungcal. Dito nga sa Super Chat, talaga namang ay nako, grabe na mayagpag ang Kenneth Cabungcal at doon makikita mo talaga na ay nako, ngayon pa lang lumalakas na ang laban ni Kenneth Cabungcal at parang feeling ko, ang laki din ng chance ni Kenneth para sa corona ng Mister Supranational. So yung Team Philippines natin ngayon, talagang maaasahan mo nakakabog ng todo-todo hanggang sa dulo ng competition. At naniniwala ako na talagang magpapaandar sila ng bonggang-bongga. Kaya laban yan, Philippines. So laban yan, kaya yan, di ba? Malay ninyo, tayo ang mag-uwi ng duo mula sa Mister Supranational at Miss Supranational title. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang nakikita ninyo dito sa mga magiging eksena ng mga pambato natin dito sa Mister and Supranational? So, tingin ba ninyo, Tara Valencia, maiuwi kaya niya ang corona? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!